Ma, mama, mommy, inay, nanay, mudra. Ilan lamang ito sa mga tawag natin sa kanila. Kalakip ng mga salitang ito ang hindi matatawarang pagmamahal at sakripisyo ng isang ina. Ngayong Mother's Day, ipabot natin ang pasasalamat at pagmamahal sa ating mga ilaw ng tahanan.
So I describe my mom as my superwoman because siya yung nagtaguyod sa amin magkakapatid even na kami ay walang kinikilalang tatay, but siya yung nagbigay sa akin ng lakas na magpatuloy sa buhay.
Isa siya sa pinakamatapang na babaeng nakilala ko. She's never afraid to speak up, tsaka to share yung opinions niya sa mga bagay.
And I would describe my mom as a diamond po. Diamonds are stronger when they get pressured. So just like my mother, nahubog na po siya ng panahon and I'm really very, very proud of her po kasi she did everything and she loved us with all that she can po.
Describe ko po yung mother ko as very maasikaso. Natandaan ko po, kahit po wala siyang pasok, gumigising siya ng madaling araw, 4 a.m., para lang po mapagluto ako ng baon, kahit po college student na ako.
Isa sa mga payo niya na hindi ko makakalimutan is yung huwag akong susuko sa buhay. And sana proud ka kung saan man ako ngayon and wait mo na makapagtapos ako maging successful sa buhay. I love you. Happy Mother's Day.
Ma'am, salamat po sa lahat ng ginawa niyo sa amin, sa magkakapatid. And thankful ako dahil ikaw yung nagturo sa akin how to be dependent sa buhay and also maging faithful pa sa Lord.
Happy Mother's Day, Mama! I love you so much. You know that. Hindi ko na sasabihin ko ano pa kasi baka maiyak ako. <laughs> I love you po palagi. I'm here always.
Hi Ma, happy Mother's Day and super, super grateful ako that I am one of your child and I hope na you are proud of what I am and what I will become po.
Happy Mother's Day, Mama. Thank you po sa lahat. God knows na araw-araw ko pong pinagti-thank you na kayo po yung mother ko.
Hi Ma, thank you for being one of the greatest women that I know in my life. Thank you for being a strong woman for us, hindi lang para sa sarili mo, para na rin po sa amin and para sa buong pamilya po natin. Happy Mother's Day, Ma, and thank you for everything that you give us, and Happy Mother's Day po ulit.
Happy Mother's Day, Mommy! Gusto kong malaman mo na ina-admire ko yung pagiging matapang mo. At kahit hindi ko to laging sinasabi sa'yo, mahal kita. At thank you sa pagpo-provide sa amin sa simula bata kami hanggang ngayong college ako. At sa pag-aalaga sa amin, yun lang. Thank you.
Happy, happy Mother's Day, Mommy. I love you so much and take care.
Ngayong Mother's Day, ipabot natin ang pasasalamat at pagmamahal sa ating mga ilaw ng tahanan.
Talaga namang hindi matatawaran ang pagmamahal ng isang ina. Kaya this Sunday po, happy, happy Mother's Day sa lahat ng moms out there. At aside from that, alam nyo ba na ang ikalawang linggo ng buwan ng Mayo ay kilala rin bilang Safe Motherhood Week na nagsusulong ng maayos at ligtas na pagbubuntis. Kaya usapang safe motherhood tayo this morning sa ating SAY ni Doc. Pero bago yan, let's all watch this.
Isa sa pangarap ng maraming kababaihan ay ang maging isang ina. Pero alam niyo ba na ang pagbubuntis ay hindi madaling proseso at nangangailangan ng matinding dedikasyon at pag-iingat? Mula sa pre-pregnancy and pregnancy stages hanggang sa labor, delivery at recovery. Maraming dapat isaalang-alang at paghandaan para masigurong ligtas si baby, pati na si mommy. Pag-usapan natin kung paano nga ba makakamit ang safe pregnancy journey dito lang sa SAY ni Doc.
Alright mga ka-RSP, makakapanayam po natin si Dr. Maria Linda Quevedo, isang maternal fetal medicine specialist and OB-GYN sonologist. Magandang umaga po, Doktora.
Good morning, Audrey. This is Dr. Quevedo.
Hi, good morning, Doktora. This is Meiji. Una po sa lahat, no, ipaliwanag niyo po sa amin, pwede niyo po bang i-explain, no, briefly, ano po ba yung maternal health at yung safe motherhood?
Meron tayong identified health indicators, kalusugan ng babae, bago pa siya sana magplano magbuntis para sigurado rin natin na magkaroon siyang malusog din na sanggol. Ang ating unang-unang indicator for health ay dapat ang babae, bago pa siya magplano magbuntis, ay may normal weight. Ano ba ang indication natin for normal weight? Yung body mass index. Ito ay sukat ng body fat base sa kanyang taas at sa kanyang sukat ng kanyang timbang.
BMI.
Ideally, ang body mass index ng babae bago buntis ay 8.5 to 24.9. Makakamtan niya to kung siya ay kumain ng wastong macronutrients at micronutrients. Ang macronutrients natin ay 20% fat, 40% carbohydrates at saka 40% proteins. Ngayon, ang micronutrients naman ay ang ating minerals at vitamins. Ang babae, lalo-lalo na para sa nakakasigurado na tama ang brain development ng kanyang sanggol, ay dapat umiinom ng folic acid na 400 to 800 micrograms per day para makasigurado na tama ang paglaki ng utak ng kanyang sanggol.
So yun, no, yung maternal health pala, hindi nag-start siya kapag nagbuntis ka na, pero yung plano mo pa lang na mag-conceive, doon na nag-start yun from your diet, no, Doc?
Yes, and it should also be accompanied by proper exercise para sigurado ang ating puso din ay malakas.
Okay, Doktora, syempre lahat naman ng mga kababaihan gusto normal yung kanilang pagdadala o pagbubuntis, di ba?
Yes.
Pero dito po sa Pilipinas, sa datos po, ano po ba yung mga problema na madalas kinaharap ng mga nagbubuntis?
Dito sa Pilipinas, ang pinakamadalas na problema na kinakaharap ng mga buntis ay ang hypertension, ang tinatawag nating pre-eclampsia. Ito ang pagtaas ng ating blood pressure na systolic na 140 at saka diastolic na 90. Ang susunod na problema dito sa Pilipinas ay ang diabetes at ang third ay ang asthma. Ngayon, ang hypertension ay merong screening test tayo dyan, may screening test din tayo sa diabetes at may screening test din tayo sa asthma.
Yung mga screenings na yun, Doc, before that, meron pa bang like may mga sintomas na kailangan bantayan yung ating mom to be?
Now, there are 10 danger signs of pregnancy, no? Ito ay ang unang-una ay panay-panay ang sakit ng ulo ng babae o kaya nagdidilim ang kanyang paningin o kaya tuloy-tuloy ang kanyang pagsusuka.
Hindi naman sa asawa.
Tapos meron rin kung persistent po o tuloy-tuloy din ang sakit ng sikmura o yung tinatawag nating right upper quadrant pain. Kung masakit ang bandang taas ng tiyan ng babaeng buntis. Ito rin po ay dangerous kung ito ay accompanied by continuous uterine contractions o pananakit ng kaniyang matres, no? Tapos, kung ang kanyang mukha at ang kanyang mga daliri at ang kanyang mga paa ay tuloy-tuloy ang pamamaga. Ang pinaka-dangerous po ay kung meron na siyang vaginal bleeding, pero mas lalo po kung nararamdaman niya na ang kanyang kilos ng kanyang anak ay hindi na niya nararamdaman.
Yun po dapat ang buntis ay dapat pumunta na ng ospital kaagad-agad.
Okay.
Oo, so yung mga sakit ng ulo, no, dapat hindi yan na ipagsawalang bahala.
Well, usually, may naririnig ko sa mga babaeng nagdadalang tao yung stomach cramps na sinasabi ni Doktora.
Oo.
Pero ito, Doc, ano po ba yung mga unang dapat gawin kung makakaranas ang isang buntis ng ganitong mga warning signs, lalo na yung mga binabanggit mong komplikasyon?
Emergency na yon, kailangan pumunta na sila sa ospital. Unfortunately, in the Philippines, itong tertiary hospitals are not available, particularly dun sa mga malalayong lugar, sa mga metropolis, no? Yun ang problema ng buntis dito sa Pilipinas.
Dok, kanina nabanggit niyo po, no, yung mag-start pa lang na gusto nilang mag-conceive, kailangan yung diet, exercise. Meron pa po ba tayong mga additional preparation and also during pregnancy para masiguro na ligtas yung mga sanggol at yung pagbubuntis po hanggang sa panganganak?
Dapat ang babae, oras na suspecha pa lang niya na siya ay buntis, ay pumunta na sa kanyang obstetrician for proper prenatal care. Fortunately, in the Philippines, 8 out of 10 women seek prenatal consultation doon pa lang sa unang buwan ng kanilang pagbubuntis. At kung may proper prenatal care, ma-address po itong mga simptomas na ito. Tapos, yun na nga sinabi ko sa inyo, yung tatlong pinaka common na problema ng buntis dito sa Pilipinas, gaya ng hypertension, meron po tayo mga screening test na dyan para malaman natin kung ang babae ay magde-develop ng preeclampsia. Just for everybody's information, ito pong buwan ng Mayo ay also Preeclampsia Awareness Month, no? And on May 22, we are going to celebrate the World Preeclampsia Day.
Preeclampsia.
Now, ito po ay para itaas ang awareness ng lahat ng kababaihan ukol sa mga problema na inaabot ng preeclampsia, hindi lang sa babaeng buntis at ang kanyang kinakargang sanggol, ngunit para sa kanilang pamilya din. Now, mga screening tests for preeclampsia is nagsusukat po tayo ng mean arterial pressure, no? Kung ito po ay Sinusukat po yung diastolic at systolic blood pressure ng babae para malaman kung siya ay may danger of developing preeclampsia.
Mhm.
Tapos meron po available to nowadays screening test also using ultrasound to determine kung tumataas din yung may risk siya para tumaas ang blood pressure niya using the ultrasound Doppler indices doon sa kanyang uterine arteries. Yung po yung nagsusupply blood vessels doon sa matres ng babae. Ngayon sa diabetes naman, meron rin tayong screening test for diabetes, no?
Mhm.
Meron tayong tinatawag nating oral glucose tolerance test. Nagbibigay po tayo ng challenge sa buntis ng pinapainom natin sila ng sugar solution, tapos kinukuha yung blood sugar after. Titingnan kung natotolerate ng babae kung i-challenge natin sila sa pag-inom ng yung inumin na mataas ang sugar.
Ayan.
Mhm.
Well, doktora, ang maternal care po ay hindi natatapos sa childbirth. Meron pa tayong tinatawag na postnatal care. Ano po yung mga dapat na gawing hakbang ng isang ina pagkatapos manganak para makarecover ang kanyang kalusugan at mabigyan ng sapat na pangangalaga ang kanyang sanggol?
Mhm.
Oh, ang recovery ng babae after pregnancy takes 12 weeks and it is dapat yun sa mga susunod na mga linggo pagkatapos panganganak, ang babae ay dapat pumunta pa rin sa kanyang obstetrician.
Wait. Mhm.
Ngayon, doon, ini-encourage ang ina para mag-breastfeed siya, no? Para doon sa kanyang sanggol. Kasi ang advantages and benefits ng breastfeeding ay yung sanggol ay mas malusog kaysa doon sa sanggol na umiinom lang ng formula, milk formula.
Hmm. Galing last.
Kasi ang ina ay nagbibigay ng maliban pa sa sustansya, yung lakas, yung kanyang mga antibodies ay nabibigay niya sa sanggol at ang sanggol ay may laban para sa laban sa mga sakit na common. At saka ang findings ay later on in life, they have less risk for developing diabetes mellitus. And then benefits naman sa babae with breastfeeding is usually they assume their non-pregnant weight faster and they have lesser chances for developing diabetes and obesity later on in life. And then this is the time also Para ma-advise natin ang mga babae tungkol sa contraception para sa susunod na pagbubuntis nila, sila ay nasa tamang kalusugan.
Doc, lastly, no, I would like to tackle this briefly about postpartum. Ano naman po yung advice ninyo sa mga moms na syempre after nila manganak, nag-change din yung hormones, yung kanilang mental capacity. Ano pong masasabi ninyo doon?
After delivery, hindi lang masyado tayong aware. There's also the possibility of having postpartum depression, no? Because biglang magpapalit talaga ang lifestyle ng babae from being a non-mother to becoming a mother, no? With the extra responsibilities and challenges. When you are addressing the needs of your neonate 24/7, no? Ang hirap-hirap, kunyari nagbre-breastfeed ka, tuloy-tuloy na nagbre-breastfeed ka. Kasi usually we ask the mothers to breastfeed on demand, no? Hindi lang sa merong schedule. That's why it's so very important also that she has proper family support. Importante-importante dyan ang role din ng father.
Yes.
Alright, maraming salamat po, Dr. Maria Linda Quevedo, sa pagsagot sa aming mga katanungan patungkol po sa safe motherhood.
Thank you, Doc.
Marami ding salamat sa inyo for inviting me. Thank you.